Game 3, 2, 1. Go Navoteño, di papatalo. Umuwi na lang kayo, 'cause we are the URN. Ahu! Ahu! Putukan na!
Nox!
Ayun. Pwesto na mga riders. Ito na sina
Snow, Normie, Rose, Majo, United Riders of Navotas, Putukan na! Go! Go, bilis! Go, Normie! Nako! Go! Bueno! Go! Takbo! Go! Go, Majo! Go, Snow! Go! Eto! Ito, ito!
Gising ko!
Go!
Faster, Snow! Faster, Snow!
Oh, last two! Yun!
Go, Majo!
Last one! Oh, bueno!
Oh!
Go!
Buwelo! Buwelo! Hawakan mo maayos ang lobo!
Oh, layo, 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 layo!
Hawakan mo maayos!
Ayan! Go!
Hawakan mo!
Oh!
Higpitan mo yung lobo!
Nagagalit na.
1, 3, go!
Yan! Oh!
Up here!
Appear!
Nako! Mukhang may violation tayo, ah.
Okay. Lahat tayo sa gitna muna.
Dito po tayo, riders!
Alam na natin, ha?
Eto, meron kayong isang violation dahil naputok ang lobo sa sahig.
Sayang.
Sayang, pero dito muna tayo sa gitna. Ayan ang ating time to beat.
Ang ating time to beat ay 2 minutes and 4.9 seconds ng San Jose del Monte, Bulacan.
Yan ang oras sa mga taga San Del Monte, Bulacan. Ito naman ang oras sa mga taga United Riders of Navotas. Ang oras nyo ay...
Plus 5 seconds, 55.3 seconds.
Okay. Okay.